What's up mga higala? Good day! Welcome back to my YouTube channel, Ngobz T V Moto Vlog. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa magic washer na ginagamit natin at kinakabit natin sa ating mga motor. Especially na dito sa Mio Sporty natin mga higala, no? So ano ba talaga yung advantage at disadvantage nito mga higala? So may konti tayong explanation nito mga higala kung ano ba yung uh, gamit nito. So maraming salamat po sa panonood ng aking vlog intro mga higala. So yung pag-uusapan po talaga natin ngayon ay yung magic washer, kung ano yung disadvantage at advantage nito. So bago tayo mag-proceed doon, alamin muna natin kung saan natin to kinakabit. So may dalawang uh, posisyon po kung saan natin to ikakabit. Unang-una, dito po sa may uh, drive face na nilalagyan ng mga bola. Dito po, yan. So, itong uh, bushing po natin, ito natatanggal to. Yung diametro ng ating uh, bushing at saka yung magic washer natin ay magkapareho lang po yung bilog nila. Yan. Magkapareho lang po talaga ng bilog. So, unang-una, kung saan natin to ilalagay, dito sa bandang Uh, likod ng ating drive face o pulley. Ayan. Diyan po natin yan nilalagay. So, ika-cover po natin tong ano natin, tong uh, back plate. Ito. So, ilalagay natin pero wala pang bola ano kasi uh, for presentation purposes lang po ito. So, hindi, hindi muna tayo maglalagay ng bola kasi mahuhulog din naman, no. So, ito mga higala, yan. So, ilalagay natin yan dyan. Yan, kalagay na. Ito na. So, kakaver natin. So, yun, yun po yung unang posisyon na ilalagay natin. So, ang pangalawang posisyon mga higala ay dito po banda. Yan. So, ikakabit natin tong uh, pulley o drive face. So, ito na po yung bushing natin, ano. So, yan. So, ito din yung ating uh, magic washer. Yan. Yan po yung pangalawang posisyon. At saka, ilalagay din natin yung ating pangtakip niya ganyan. Ano ba talaga yung purpose ng ating magic washer? Okay? So, ang purpose nito mga higala, itong bushing na to ay dinadagdagan niya yung length niya o yung haba ng ating bushing. Ito po ay one millimeter yung kapal niya. Ewan ko lang kung ano bang kapal nito. Mga one, uh, mga almost two inches siya. two inches. Yan. So, pag nilagay mo tong one millimeter na na magic washer, so mag-i-extend konti o hahaba konti yung bushing natin sa pulley. Ayan. So hahaba siya ng konti. Okay? So dahil naglagay po kayo ng magic washer, so nag-extend na po yung ating uh, bushing, hindi po ba? So no, pag kinabit po ninyo lahat-lahat ito, kinabit nyo po, yan, kinabit nyo po yan lahat, nahigpitan na po. Tapos pag pinaandar nyo po mga higala, ang unang-una nyo po mapapansin at pansinin po ninyo ay yung dito sa torque drive. Yung positioning ng belt po mga higala. Yung ating uh, belt ay aangat po mga higala. Alam nyo po kung bakit. Kasi nga po nag-extend na tong ating bushing. So yung, yung drive face natin, ito, syempre, lalayo't lalayo po yan konti. Yan, lalayo konti. So, i-exaggeration na lang po natin ang layo para malaman po natin ano. Lalayo na siya konti, ganyan. Pag lumayo na po siyang konti, eh syempre, yung belt po natin, bababa. Bababa po konti yan. Okay mga higala, bababa. Pero hindi naman po talaga na sasayad siya rito sa ating bushing. Kasi nga, may slope po itong ating uh, mga pulley. Yan, may slope po yan. At saka yung belt din natin, naka-slope din po yan dito sa gilid. So, hinding hindi talaga yan tatama dyan. Okay mga higala, hindi yan tatama dito sa may uh, bushing natin. So, bababa po yan ng konti. Pag bumaba po yan, eh siyempre, dito sa likod, aangat po yan. So, halos magkapantay na po yung belt at saka yung torque drive niya mga higala. At kung wala naman pong magic washer to mga higala, ito na pang pong ating uh, belt ay lulubog po yan. Lulubog at saka dito naman aangat din to. Okay mga higala, aangat po yan dyan. Aangat po yung belt natin. Kasi hindi na po yan naka-extend yung ating bushing. Ngayon, ano po ba ang disadvantage at advantage ng magic washer? So, ang advantage po ng magic washer na kinakabit natin ay malakas po yung arangkada niya. Mabilis yung arangkada po niya mga higala, no? At saka wala po siyang top speed. Nakakabawas po siya ng top speed mga higala. Base po yan sa experience ko. Kasi almost two years, um, two years na yata akong gumagamit ng Magic Washer sa motor ko. Maganda talaga yung hatak niya. Pero pagdating po sa top speed mga higala, wala. Kasi dati, ito si MIO Sporty is aabot po ng one hundred to one hundred five po yung top speed niya. Nung nilagyan ko po siya ng Magic Washer mga higala, ay nabawasan po yung top speed niya. Nagiging ninety na lang po. Minsan nahihirapan pa mag ninety. Pag lumampas naman po siya ng ninety kilometers per hour o mag na ninety-one or ninety-two, nahihirapan na po yung makina. At sa Bisaya pa po, no, parang purot siya, mupurot. Pop, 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 parang ganun, may sound effects pa ho. <laughs> So, ayun mga higala, yun po yung disadvantage ng Magic Washer. So, pag wala naman pong Magic Washer mga higala, syempre, stock. Medyo mahina yung uh, arangkada niya, pero okay lang. Kasi natry ko na siya nung isang araw, tinanggal ko po yung Magic Washer, tapos nag-road test ako mga higala. Bumalik po yung uh, top speed niya na one hundred to one hundred five nung hindi ko na nilagyan ng Magic Washer mga higala. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo itong dalawang pulley kung saan ba banda yung dinadaanan ng belt natin pag nilalagyan ng Magic Washer at saka walang Magic Washer mga higala. Ito po yung pulley na to dito. Ito po yung ginagamit ko ngayon. At ito po yung uh, na, dati kong pulley na ginagamit mga higala. So yung nakaraan natin o yung dati kong ginagamit na pulley mga higala, yung din, nung wala pang Magic Washer, yung dinadaanan niya po ng belt, itong kulay itim na ho dito. Ayan, kikita nyo po ba yan? Yung kulay na yung kulay itim na po na yan, yan hanggang dyan lang po yung uh, belt na dinadaanan niya. Yan, pati ho dito sa kabila. Itong may guhit na to, yan oh. Yan, yung may guhit na yan, yan dyan. Yan. Yung kulay itim, yan po yung dinadaanan ng belt. Okay? So ito po ay aabot po ng top speed niya to one hundred to one hundred five po mga higala. Ngayon, nung naglagay ako ng Magic Washer mga higala, ayan. Ito na po yung kina, yung pagbabago niya. So ito po yung uh, dating uh, luma. Ayan, tignan nyo. Diba? Masyadong malayo yung ating belt, dinadaanan niya po mga higala. Ayan. So kasi na road test ko na to nung nakaraang araw. Ayan, medyo nabura po konti yung, uh, yung dinadaanan ng belt sa may magic washer, ano. Pero kitang-kita naman, no. Ito, ito, yan. Yan, no. So malayo po yung comparison nila sa walang magic washer at saka may magic washer, ano. At saka dito naman po sa kabila, yan. Oh. Ito po yung dinadaanan ng ating uh, belt. Kulay itim na yan. Tsaka ito din po yung sa kabila. Actually na po yan, na uh, bura na po talaga yan eh. Hang, nandito po yan, no, yung belt na yan, dyan. Nandito po yan. Yung kulay itim na yan dyan, oh, yan, oh, yan. Yan. Hanggang dyan po yan yung belt natin. So ang takbo lang po niyan is nasa ninety. Yan. Hindi na kayang umangat nung belt natin katulad ng dito. Bibigyan ko po kayo ng example mga higala. So, exaggerations lang po ito, no, for explanation purposes na lang po ito mga higala. Kasi yung bushing na stock natin na gagamitin ko sana is masyadong maliit. So, hindi siya makita, no. So, ito mga higala, ito yung, yung handle ng screw natin, screwdriver. Ito po yung uh, bushing natin. Palagay na lang po natin mga higala. Ganito po siya kalayo nung wala pang uh, magic washer. Kaya siya aabot ng uh, one hundred to one hundred five kilometer per hour ang kanyang top speed. Kasi hindi po nag-extend yung kanyang uh, bushing niya. Okay? Yung, yung slope ng uh, belt at saka yung slope ng ating pulley ay halos magkapareho po yung slope niya. Ngayon, yung belt natin, pag pinipiga natin hanggang sa pinaka last throttle niya talaga, is aabot talaga niya dito sa pinakadulo niya. Kasi nga, hindi pa siya na-extend. Okay? Nung nag-extend na siya, naglagay tayo ng magic washer. So, maglalagay tayo ng magic washer. Ano? Ito yung magic washer natin mga higala. So, imaginary na lang natin na magic washer para makita nyo po. Okay? Yan. So, nag-extend na po yung ating pulley. So, lumayo na po siya mga higala, no? Yan, lumayo na siya. So, ibig sabihin, pag lumayo na po yung dalawang pulley, Eh yung belt po natin, na magkasing katulad lang sila ng slope nito, ay hindi na po aabot sa pinakataas. Hindi na po aabot yan sa pinakataas. Siguro nandito na lang po siya. Hindi na siya aabot dito talaga sa pinakadulo niya. Kasi nga, nag-extend na po itong pulley. Itong layo niya. Dahil sa magic washer na nilagay natin. Okay, gets nyo po ba yung logic mga higala, ano? Kahit sabihin na lang po natin na nagkadikit yan. Yan, dikit. So, ilalagay natin yung daliri natin yan dyan. Oh, yan, ilagay natin. So, hanggang lang dyan, dyan lang siya. Okay? Nung nilagay natin ng magic washer, nag-extend siya ng ganyang kaluwag. So, yung, ka, yung daliri natin, ayan, kasi lumuwag na siya, yung daliri natin mga higala, hanggang dyan lang talaga yan, hindi na yan aabot. Kasi nga, nag-extend na yung ating bushing, lumayo na siya eh. Pag dinikit mo naman yan, siyempre, kahit anong pilit mo dyan na ibaba, pag dinikit mo yan, hanggang ganyan lang talaga yan, oh, di ba? Hanggang dyan lang yan. Pag nag-extend yan mga higala, yan, nag-extend. Palagay natin, nag-extend na yan, ganyan, oh, nag-extend. Oh, pag nilagay mo yan, bababa at bababa yung ating daliri. Hindi na siya aabot sa pinakataas kahit anong gusto niya kasi hanggang dyan lang po talaga yung kaya ng belt. So sana po, nag-gets nyo na po kung bakit nababawasan yung top speed natin. So ayun lang mga higala, no? So maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng aking uh, YouTube channel. At saka please subscribe na rin po mga higala. So para ho dumami po tayo at magbigay po ako ng mga konting kaalaman tungkol sa ating motor na MIO Sporty katulad ho nito mga higala, no? So kung mayroon po kayong mga comments o mga uh, against sa mga sinasabi ko mga higala, no, uh, paki-comment na lang po sa baba. At hanggang dito na lang po yung vlog ko mga higala. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik. Please subscribe mga higala. Thank you and have a good day.